Kasunod ng pagbaba ng trust at approval ratings ni Pangulong Bongbong Marcos, tinanong din ng Public Asia ang mga Pinoy kung sino ba ang nagtatakda ng mga galaw at desisyon ng presidente para sa ating bansa.
Habang ipinaliwanag naman kung bakit sumasadsad ang tiwala at kumpiyansa ng mga Pilipino kay Vice President Sara Duterte sa pinakabago nilang survey. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Ikinabahala ng ilang Pilipino ang estilo ng pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay matapos lumabas sa pahayag twenty twenty-four First Quarter Survey ng Public Asia na forty-three percent lamang ng mga Pilipino ang nagsasabing dinidikta ng kanyang sarili ang mga desisyon sa pamahalaan. Habang isa sa bawat apat na Pilipino ang naniniwalang naka-impluwensya sa kanyang mga desisyon ang kanyang political party. Nasa isa sa bawat limang Pilipino naman ang nagpasalamat kay First Lady Liza Araneta Marcos para sa kanyang mga desisyon. Samantala, sa kaparehong survey ay binanggit na nakaapekto sa trust at approval ratings ni Vice President Sara Duterte ang pananaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa iba't ibang issues sa bansa. Ayon sa survey, twenty-nine percent ang nagsabing konektado sa pagbaba ng ratings ni V P Sara ang pagkakasangkot nito bilang isa sa mga akusado ng nakabinbing kaso sa International Court. Habang twenty-two percent ang naniniwalang nakaapekto rin ang pagsabi ni Digong na gumagamit umano ng cocaine si Pangulong Marcos Junior at ang inihirit nitong paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.